<clears throat>
Those of us who come to this pulpit during conference, we feel the power of prayer.
Ang mga sa atin na nagpunta sa pulpitong ito sa konferensya ay nararamdaman ang kapangyarihan ng mga panalangin at pinapasalamatan namin kayo.
We thank you for them. Our Father in heaven understood that to make the desired progress during our mortal probation,
Ang ating Ama sa Langit na naunawaan ng ating Ama sa Langit na para umunlad tayo sa ating mortal na buhay, kakailangan nating harapin ang mahihirap na hamon.
we need to face difficult challenges. Some of these would be almost over.
Ang ilan sa mga hamong ito ay halos mahirap paglabanan.
He provided tools to help us be successful in our mortal probation.
Naglaan siya ng mga kagamitan upang tulungan tayong magtagumpay sa ating mortal na buhay.
One set of those tools is the Scriptures.
Isa sa mga kagamitan ito ang mga banal na kasulatan.
Throughout the ages, Father in heaven has inspired select men and women to find, through the guidance of the Holy Ghost, solutions to life's most problems.
Sa paglipas ng mga panahon, binigyang inspirasyon ng Ama sa Langit ang mga piling lalaki at babae upang mahanap sa patnubay ng Espiritu Santo ang mga solusyon na sa pinakamabibigat na problema sa buhay.
He inspired those authorized servants to record their solutions.
Binigyang inspirasyon niya ang mga autorisadong tagapaglingkod na iyon na itala ang mga solusyon na magsisilbing handbook sa kanyang mga anak na nananalig sa kanyang plano ng kaligayahan at sa kanyang pinakamamahal na anak na si Hesu Kristo.
It's a type of handbook for those of his children who have faith in his plan of happiness and in his beloved Son, Jesus Christ. We have ready access to this guidance through the treasure we call the standard works.
Kaagad mapapasa atin ang patnubay na ito sa pamamagitan ng yaman na tinatawag nating mga pamantayang aklat, iyon ang Luma at Bagong Tipan, Aklat ni Mormon, Doktrina at Mga Tipan, at Mahalagang Perlas.
That is the Old and New Testament, the Book of Mormon, the Doctrine and Covenants, and, of course, the Pearl of Great Price. Because scriptures are generated through inspired communication through the Holy Ghost, they are pure truth.
Dahil ang mga banal na kasulatan ay mula sa inspiradong komunikasyon sa pamamagitan ng Espiritu Santo, ang mga ito ay dalisay na katotohanan.
We need not be concerned about the validity of concepts contained in the standard works, since the Holy Ghost has been the instrument which has motivated and inspired those individuals who have recorded the scriptures.
Hindi natin dapat alalahanin ang katumpakan ng mga konsepto na nasa mga pamantayang aklat, dahil ang Espiritu Santo ang instrumento na humikayat at nagbigay inspirasyon sa mga taong nagtala ng mga banal na kasulatan.
Scriptures are like beacons of light that illuminate our minds and give place to guidance and inspiration from on high.
Ang mga banal na kasulatan ay tulad ng mumunting liwanag na tumatanglaw sa ating isipan at nagbibigay puwang sa patnubay at inspirasyong mula sa kaitaasan.
They can become the key to channel communion with Father in heaven and his beloved Son, Jesus Christ.
Ang mga ito ay maaaring ang susi na magbubukas sa daluyan ng komunikasyon sa ating Ama sa Langit at sa kanyang pinakamamahal na anak na si Hesu Kristo.
Scriptures provide the strength of authority to our declaration
Ang mga banal na kasulatan ay nagbibigay ng karapatan sa ating mga pahayag
when they are cited correctly.
kapag binanggit ito ng wasto.
They can become stalwart friends that are not limited by geography or context.
Magiging tapat na kaibigan ang mga ito na magagamit natin saan man at kailanman.
They are always available when needed.
Laging nariyan ang mga ito kapag kinakailangan.
Their use provides the foundation of truth that can be awakened by the Holy Ghost.
Ang paggamit sa mga ito ay nagsisilbing pundasyon ng katotohanan na maaaring pukawin ng Espiritu Santo.
Learning and pondering, searching and memorizing scripture is like filling a cabinet, filing cabinet of friends, values, and truths that can be called upon any time, anywhere in the world.
Ang pagkatuto, pagninilay, pagsasaliksik at pagsasaulo ng mga banal na kasulatan ay gaya ng pagpuno ng isang filing cabinet ng mga kaibigan. Pinahahalagahan at katotohanan na magagamit sa lahat ng oras at saan mang lugar sa mundo.
Great power can come from memorizing.
Malaking kapangyarihan ang maaaring magmula sa pagsasaulo ng mga banal na kasulatan.
Memorizing scripture is to forge a new friendship.
Ang pagsasaulo ng isang talata ay paglikha ng bagong kaibigan.
It's like discovering A new individual that can help in time of need, give inspiration and and be a source of motivation for needed change.
Ito'y parang pagtuklas sa bagong kakilala na makatutulong sa oras ng pangangailangan, makapagbibigay ng inspirasyon at kapanatagan at pagmumulan ng panghihikayat para sa kinakailangang pagbabago.
Example, committing to memory this psalm has been for me a source of power and understanding.
Halimbawa, para sa akin, ang pagsasaulo ng awit na ito ay pinagmumulan ng kapangyarihan at pag-unawa.
The earth is the Lord's, and the fullness thereof, the world, and they that dwell therein.
Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanglibutan, at silang nagsisitahan dito, sapagkat initag niya sa ibabaw ng mga dagat at itinatayo sa ibabaw ng mga baha.
For he hath founded it upon the seas and established it. Who shall ascend to the hill of the Lord?
Sinong aahon sa bundok ng Panginoon?
Or who shall stand in his holy place?
At sinong tatayo sa kanyang dakong banal?
He that hath clean hands,
Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso, na hindi nagmataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa na may kabulaanan.
hath not lifted up his soul unto vanity, sworn deceitfully. He shall receive the blessing from the Lord,
Siya'y tatanggap ng pagpapala sa Panginoon at ng katwiran sa Diyos ng kanyang kaligtasan.
righteousness from the God of his salvation. Pondering a scripture like that is a great deal of direction.
Ang pagninilay sa gayong talata ay nagbibigay ng direksyon sa buhay.
The scriptures can form a foundation of support.
Ang mga banal na kasulatan ay maaaring maging pundasyon ng suporta.
They can provide an incredibly large resource of willing friends to help us.
Ang mga ito'y maaaring pagmulan ng mga kaibigang handang tumulong sa atin.
A memorized scripture becomes an enduring friend that is not weakened by the passage of time.
Ang isinaulong talata ay nagiging kaibigang palaging nariyan na hindi nanghihina sa paglipas ng panahon.
Pondering a passage of scripture can to unlock revelation and the guidance and inspiration of the Holy Ghost.
Ang pagninilay sa isang talata ay maaaring maging susi na magbubukas sa paghahayag at patnubay at inspirasyon ng Espiritu Santo.
Scripture can calm an agitated soul,
Kayang panatagin ng banal na kasulatan ang balisang kaluluwa at magdulot ng kapayapaan, pag-asa at magpanumbalik sa kakayahan ng isang tao na labanan ang mga hamon ng buhay.
hope and restoration of confidence in the ability to overcome the They have the potent power to heal emotional challenges.
Napakabisa ng mga ito upang pagalingin ang mga hamon ng emosyon kapag may pananampalataya sa tagapagligtas.
And when there is faith in the Savior, they can accelerate physical healing.
Mapabibilis nito ang pisikal na paggaling.
Scriptures can communicate different meanings at different times in our life according to our needs.
Ang mga banal na kasulatan ay makapagbibigay ng ibang kahulugan sa iba't ibang panahon ng ating buhay batay sa ating mga pangangailangan.
Scripture that we may have read many times can take on nuances of meaning that are refreshing and insightful when we face a new challenge in life.
Ang isang talatang marahil maraming beses na nating nabasa ay maaaring magkaroon ng panibagong kahulugan na magbibigay ng panibagong sigla at pananaw kapag nahaharap tayo sa bagong hamon sa buhay.
How do you personally use Scripture?
Paano ninyo personal na ginagamit ang mga banal na kasulatan?
Do you mark your copy?
Minamarkahan ba ninyo ang inyong kopya?
Put notes in the margin? Remember a moment of spiritual guidance and experience, which taught you a profound lesson?
Sinusulatan ba ninyo ang margin upang matandaan ang isang sandali ng espiritual na patnubay o karanasan na nagturo sa inyo ng isang matinding aral?
Do you use all of the standard works, including the Old Testament?
Ginagamit ba ninyo ang lahat ng mga pamantayang aklat pati na ang lumang tipan?
I have found precious truths on the pages of the Old
May nakita akong mahahalagang katotohanan sa mga pahina ng lumang tipan na pangunahing sangkap sa katotohanan
key ingredients to the platform and that guides my life.
Na gumagabay sa aking buhay at doon nagmumula ang kaalaman kapag sinisikap kong ibahagi ang mensahe ng Ebanghelyo sa iba.
Resource when I try to share gospel. I love the Old Testament.
Dahil dyan, kung kaya't mahal ko ang lumang tipan, nakakakita ako ng mamahaling katotohanan sa mga pahina nito.
I find precious jewels of truth spread throughout its pages. For example,
Halimbawa,
and Samuel said, hath the Lord as great delight in burnt offering and sacrifices
at sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya ng pagsunod ng tinig ng Panginoon?
as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice.
Narito ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki.
To hearken fat. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding.
Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan.
Seek all thy ways, acknowledge him.
Kilalanin mo siya sa lahat ng inyong mga lakad at kanyang ituturo ang inyong mga landas.
Direct thy path. Be not wise in thine own eyes,
Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata.
and depart from evil.
Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan.
My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary in his correction.
Anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon, ni mayamot man sa kanyang saway, sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kanyang iniibig, gaya ng mga anak ng ama sa anak na kanyang kinaluluguran.
For whom the Lord loveth, he correcteth, even as a father the son in whom he delighteth. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth
Mapalad ang tao na nakasusumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.
The New Testament is also a source of undying truth.
Ang bagong tipan ay pinagmumulan din ng napakahalagang katotohanan.
Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind.
Ang sinabi ni Jesus sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo.
This is the first and great commandment.
Ito ang dakila at pangunang utos.
And the second is like unto it.
At ang pangalawa katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili.
Thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law.
Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta.
And the Lord said,
At sinabi ng Panginoon, Simon, Simon, narito hiningi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo.
Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not.
Datapwat ikaw ay pinamanhik ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya at ikaw kung makapagbalik ka ng muli ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid.
And when thou art converted, strengthen thy brethren. And he said unto him, Lord, I am ready to go with thee both to prison and to death.
At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nakatalaga akong sumama sa iyo sa bilangguan at sa kamatayan.
And he said, I tell thee, Peter, the cock shall not crow this day before that thou hast thrice denied that thou knowest.
At kanyang sinabi, sinasabi ko sa iyo, Pedro, na hindi titilaok ngayon ang manok hanggang sa ikaila mong maikatlo na ako'y hindi mo nakikilala.
But a certain maid beheld him as he sat in the fire, earnestly looked upon him, and said, This man was also with him.
At isang alilang babae na nakakakita sa kanya samantalang siya nakaupo sa liwanag ng apoy at tinitigan siya at sinabi, ang taong ito ay kasama rin niya.
Woman, I know him not.
Datapwat siya'y nagkaila na nagsabi, babae, hindi ko siya nakikilala.
And a little while another saw him and said, Thou art also of them.
At pagkaraan ng isang sandali ay nakita siya ng iba at sinabi, ikaw man ay isa sa kanila.
And Peter said, Man, I am not.
Datapwat sinabi ni Pedro, lalaki, ako'y hindi.
And about the space of 1 hour after another he affirmed, saying, But truth this fellow was also with him, for he is Galilean.
At nang makaraan ng may isang oras at pinatotohanan ng iba pa na nagsabi, sa katotohanan ang taong ito'y kasama rin niya, sapagkat siya ay Galileo.
Peter said, Man, I know not what thou sayest.
Datapwat sinabi ni Pedro, lalaki, hindi ko nalalaman ang sinasabi mo.
And immediately, while he yet spake, the cock crew.
At pagdaka, samantalang siya ay nagsasalita pa, ay tumilaok ang manok.
And the Lord turned and looked upon Peter.
At lumingon ang Panginoon at tinitigan si Pedro.
And Peter remembered the word of the Lord.
At naalala ni Pedro ang salita ng Panginoon kung paanong sinabi niya sa kanya, bago tumilaok ang manok ngayon, ay ikakaila mo akong makaitlo.
How he said unto him, before the cock thou shalt deny me thrice. And Peter went out and wept bitterly.
At si Pedro ay lumabas at nanangis ng kapait-paitan.
On my heart what happened to Peter on that occasion. This scripture from the Doctrine and Covenants
Ang talatang ito mula sa Doktrina at Mga Tipan ay nagpalang mabuti sa aking buhay.
has blessed my life richly. Seek not to declare my word, but seek first to obtain my word.
Huwag hangaring ipahayag ang aking salita, kundi hangarin munang matamo ang aking salita, at pagkatapos ay kakalagan ang iyong dila.
Then shall your tongue be loosed. Then if you desire, ye shall have my spirit and my word, yea, the power of God enticing of men.
Pagkatapos kung iyong nanaisin, mapapasa inyo ang aking espiritu at ang aking salita, o ang kapangyarihan ng Diyos sa ikahihikayat ng mga tao.
In my judgment, the Book of Mormon teaches truth with
Batay sa nalalaman ko, ang Aklat ni Mormon ay nagtuturo ng katotohanan ng buong linaw at kapangyarihan.
For example, and now I would that ye should be humble,
Halimbawa, at ngayon nais ko na kayo ay maging mapagpakumbaba at maging masunurin at maamo, madaling pakiusapan, puspos ng tiyaga at mahabang pagtitiis, mahinahon sa lahat ng bagay, masikap na sumusunod sa mga kautusan ng Diyos sa lahat ng panahon, humihingi ng anumang bagay na inyong kinakailangan, maging espiritual at temporal, parating gumaganti ng pasasalamat sa Diyos para sa anumang bagay na inyong tinatanggap.
be submissive, and gentle, easy to be entreated, full of patience and long-suffering, being temperate in all things, being diligent in keeping the commandments of God at all times, asking for whatsoever the things ye should, both spiritual and temporal, always returning thanks unto God whatsoever things ye do receive. And see that ye have faith, hope, and charity, and you will always abound in good works.
At tiyakin na kayo ay may pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa-tao, at sa gayon kayo ay parating mananagana sa mabubuting gawa.
And another, and charity suffereth long, is not
At isa pa, at ang pag-ibig sa kapwa-tao ay nagtitiis ng matagal at mabait, at hindi naiinggit at hindi palalo, hindi naghahangad para sa kanyang sarili, hindi kaagad nagagalit, hindi nag-iisip ng masama at hindi nagagalak sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan.
envieth not, is not puffed up, seeketh not her own, is not thinketh no evil, and rejoiceth not in iniquity, but rejoiceth in the truth, beareth all things, believes all things,
Binabata ang lahat ng bagay, naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, nagtitiis sa lahat ng bagay.
and all things. Wherefore, my beloved brother, you have not charity, ye are nothing.
Kaya nga mga minamahal kong kapatid, kung wala kayong pag-ibig sa kapwa-tao, wala kayong kabuluhan.
For charity never faileth.
Sapagkat ang pag-ibig sa kapwa-tao kailanman ay hindi nagkukulang.
Wherefore cleave unto charity, which is the greatest of all.
Kaya nga manangan sa pag-ibig sa kapwa-tao na pinakadakila sa lahat, sapagkat ang lahat ng bagay ay nagkukulang.
For all things must fail. Charity is the pure love of Christ, and endureth forever.
Datapat ang pag-ibig sa kapwa-tao ay dalisay na pag-ibig ni Kristo, at iyon ay nagtitiis magpakailanman, at sino mang matagpo ang mayroon ito sa huling araw ay makabubuti sa kanya.
And whoso is found possessed of it in the last day, it shall be well with him. Wherefore, my beloved brethren, pray unto the Father with all the heart, that ye may be filled with love, which he hath bestowed upon all who are true followers
Kaya nga mga minamahal kong kapatid, manalangin sa Ama ng buong lakas ng puso, nang kayo ay mapuspos ng ganitong pag-ibig na kanyang ipinagkaloob sa lahat na tunay na mga tagasunod ng kanyang anak,
of his Son, Jesus Christ,
si Hesu Kristo,
that ye may be Become the sons of God,
Upang kayo ay maging mga anak ng Diyos, na kung siya ay magpapakita, tayo ay magiging katulad niya, sapagkat makikita natin siya bilang siya.
that when he shall appear, we shall be like him. We shall see him as he is. That we may have this hope, we may purified, even as he is pure.
Upang tayo ay magkaroon ng ganitong pag-asa, upang tayo ay mapadalisay, maging katulad niya na dalisay.
My precious wife, Jeanine, loved the Mormon.
Ang mahal kong asawang si Janine ay mahal na mahal ang aklat ni Mormon.
In her years as a teenager, it became the foundation of her life.
Noong bata pa siya bilang teenager, naging pundasyon ito ng kaniyang buhay.
It was a source of testimony and teaching during her full-time missionary service in the Northwest United States.
Ito ang pinagmulan ng patotoo at pagtuturo noong siya ay full-time missionary sa Hilagang Kanluran ng Estados Unidos.
When we served in the mission field in Cordoba, she strongly encouraged the use of the Book of Mormon in our proselyting efforts.
Nang mag-mission kami sa Cordoba, talagang hinikayat niya ang paggamit ng aklat ni Mormon sa aming mga pagtuturo sa mga tao.
Jeanine confirmed early in her life that those who consistently read the Book of Mormon are blessed with an added measure of the Spirit of the Lord,
Pinatunayan ni Janine noong bata pa siya na ang mga palagiang nagbabasa ng aklat ni Mormon ay may dagdag na pagpapala ng Espiritu ng Panginoon.
a greater resolve to obey His commandments, and a stronger testimony of the divinity
May mas matinding determinasyon na sundin ang kanyang mga utos at mas malakas na patotoo sa kabanalan
of the Son of God.
ng anak ng Diyos.
For I don't know how many years at the end of the year approached, I would see her sitting quietly,
Dahil hindi ko alam kung ilang taon niyon, na sa pagtatapos ng taon ay nakikita ko siyang tahimik na nakaupo.
carefully finish the entire Book of Mormon
Maingat na tinatapos muli ang pagbabasa ng aklat ni Mormon bago matapos ang taon.
before year's end. In 1991, I wanted to give a special Christmas gift to my family.
Noong 1991, gusto kong magbigay ng espesyal na regalong pamasko sa aking pamilya.
In recording the fulfillment of that desire, my personal journal states, quote, "It is 12:38 p.m.
Sa pagtatala sa katuparan ng hangaring iyon, nakasaad sa aking journal na alas 12:38 ng hapon, Miyerkules, Disyembre 18, 1991.
Wednesday, December 18, 1991. I just concluded an audio recording of the Book of Mormon for my family.
Katatapos ko lang ng audio recording ng aklat ni Mormon para sa aking pamilya.
This has been an experience that has increased my testimony of this divine work and strengthened in me a desire to be more familiar with the pages, to distill from these scriptures truths to be used in my service to the Lord.
Ito'y karanasan nakadagdag sa aking patotoo sa banal na gawaing ito at nakapagpalakas sa hangarin ko maging mas pamilyar sa mga pahina nito at matanim sa aking puso't isipan ang mga katotohanan ng banal na kasulatan na magagamit ko sa paglilingkod sa Panginoon. Mahal ko ang aklat na ito.
I testify with my soul that
Pinatotohanan ko ng buong kaluluwa ko na ito ay totoo, na inihanda ito para pagpalain ang sambahayan ni Israel at ang lahat ng bahagi nito na nakakalat sa buong mundo.
it was prepared for the blessing of the house of Israel and all of its conquering spread throughout the world. All who would study message of humility and
Lahat ng mag-aaral ng mensahe nito ng buong pagpapakumbaba na may pananampalataya kay Hesu Kristo ay malalaman ang katotohanan nito at makatatagpo ng kayamanan na aakay sa kanila sa mas malaking kaligayahan, kapayapaan at katuparan sa buhay na ito.
believing in Jesus Christ will know of its truthfulness and will find treasure to lead them to greater happiness, peace, and attainment in this life. I testify by all that is sacred.
Pinatotohanan ko sa lahat na ito ay sagrado.
This book is true.
Ang aklat na ito ay totoo.
May each of us avail ourselves of the wealth of blessings that result from Scripture study.
Naway mapasa atin ang yaman ng pagpapalang dulot ng pag-aaral ng banal na kasulatan.
I pray in the name of Jesus Christ.
Sa pangalan ni Hesu Kristo.
Amen.
Amen.